Saan ka na? Nahanap ko yung kasama kong driver. <laughs> Ay, ayun pala, yung hinahanap ko, ayun.
Ano par, dami
<laughs> May atraso sa akin to eh.
Ano?
<laughs> Ha? Wala, hindi ko nakita. Ang lalim dun. Putra guys, hindi.
Bakit dapat pinuntahan mo para mabidyohan mo?
Lulubog. Eh, dito nga sana ako dadaan, oh.
Oh.
Wala madaan na malalim eh.
Diyan lang, kahit diyan ka lang
Naglalag dito kahapon.
Dito pala, oh.
sa taas.
Yung hinahanap ko, may atraso sa akin to eh. <laughs> Ito, nakaputi. <laughs> Kaway, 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 kaway.
Sino magkausap mo dyan?
Saan?
Wala.
Siyempre, nagbablog eh. Kailangan masaya eh, di ba?
Akala ko meron kang ka.
Oo,
Kasi pag malungkot ka, wala kang followers eh.
Naglala.
<laughs> Ito kami, dami namin standby kami guys.
Pre, akyatin mo doon, oh, para makita mo doon.
Ha? Dito?
Oo, siyempre akyat ka dyan.
Puta, mamadula, ano-ano pa akong bawang-bawang pa dyan. <laughs>
Hindi ah.
Ah, hindi, matigas na yan.
Tigas yan ah.
Matigas yan ba di?
Puti ko nakabuta, puta, siksik sana yan. Ay, pinapakit sa akin yung guys, ay no? Para makita na yung kargada. <laughs> Ay, pangarga, <laughs> 3/4.
Daming truck.
Dami namin ngayon guys. Ito, dito kami oh. Standby. Hintay sa pila oh. Dami oh. Oh, yun oh. Doon pa yung iba, bukod-bukod to. Grupo-grupo. Grupo-grupo guys, ayun pa nandun pa iba oh. Oh. Nagsusulo yung dalawa eh. <laughs> Dami namin. Oh, di ba? Ayun doon, puro mangga doon. Yung mga mangga doon, yan. Sarap mag-ano doon. Di ba? So, ayan, di ba? Ayos.